Isa ito sa mga pinakamatandang pagkain na minahal ng tao. Kumakain na ng tsokolate ang mga sinaunang tao noon pang 1750 BC. Sa katunayan, labis nilang kinahumalingan ang tsokolate kaya ginagamit nila ito bilang gamot at maging sa mga ritual na panrelihiyon. Sa kasalukuyan, ang paboritong pagkaing ito ay matatagpuan saan mang sulok ng mundo. Tinatayang mahigit 3 milyong tonelada ng tsokolate ang ipinapadala ng mga kumpanya taon-taon. Ngunit paano nga ba ito ginagawa? Ang ating paglalakbay ay magsisimula sa Aprika, ang dating tahanan ng mga Maya, ang unang sibilisasyong nakatuklas ng mga lihim ng puno ng kakao. Hindi ito dahil sa pagiging mahusay nilang mananaliksik, kundi dahil na rin sa lokasyon ng kanilang tirahan. Ang puno ng kakao ay nangangailangan ng tamang kondisyon upang tumubo sa temperaturang humigit kumulang sa 25 degrees Celsius at halumigmig na hindi bababa sa 80%. Matatagpuan lamang ito sa mga lugar na malapit sa Ecuador at kabilang dito ang rehiyong tinitirhan noon ng mga Maya. Hanggang sa ngayon, karamihan sa supply ng kakao sa buong mundo ay nagmumula pa rin sa rehiyong iyon. Eno sa katunayan, hindi gaanong nagbago ang paraan ng pag-aani ng kakao mula pa noong panahon ng mga Maya. Yung mga punopyo ng kakao ay napakasilan at ang mga bunga nito, pods, ay hindi basta-basta nalalaglag. Kaya't manual itong pinuputol isa-isa, isang mabigat at nakakapagod na trabaho. Pagkatapos kailangang tanggalin ng mano-mano ang mga butil sa loob ng bunga, isang trabahong nangangailangan ng tiyaga dahil bawat butil ay balot ng malagkit na puting laman. Kung iisipin mong hindi ito kahawig ng tsokolate, tama ka. Hindi pa ito dumaraan sa mahalagang proseso ng pagbuburo, fermentation. Ang butil ng kakao at ang puting laman ay inilalagay sa kahon ng pagbuburo na tinatakpan ng mga dahon ng saging at iniiwan ng 3 hanggang 9 na araw. Dito namamatay ang mga bakterya, natatanggal ang puting laman at nagkakaroon ng kayumangging kulay at natatanging lasa ang mga butil. Kapag natapos na ito, pinatutuyo sa araw ang mga binurong butil upang alisin ang sobrang moisture at maiwasan ang pagtubo ng amag o fungi. Sa yugtong ito, mas lumalalim pa ang lasa ng kakao. Pagkatapos, ang mga tuyong butil ay ipinapadala sa mga pabrika sa iba't ibang panig ng mundo. Sa pagdating nila, sinusuri muna ng mga taga-quality assurance kung maayos ang kulay at kalidad ng mga butil. Kapag pasado, dadalhin na ito sa plantang pangproseso kung saan iniihaw muna ang mga butil una sa mga screen, pagkatapos ay sa mga umiikot na silindro na tinatabunan ng mainit na hangin sa loob ng 30 minuto hanggang 2 oras. Sa prosesong ito, nababawasan ang moisture ng butil mula 7% pababa sa 1% At nagsisimulang mabuo ang mahika ng lasa ng tsokolate, mahigit 300 chemical sa butil ang nagsasama-sama upang likhain ang amoy at lasa na pamilyar sa atin. Matapos ang pag-iihaw, madali nang maihiwalay ang laman ng butil, tinatawag na nibs, mula sa balat husk gamit ang makinang tinatawag na winnower. Sa loob nito, ang mga panginginig at hangin ay nag-aalis ng balat, naiiwan ang mahahalagang nibs para sa susunod na yugto. Ang mga nibs ay ginigiling hanggang maging makapal na madilim na paste. Dito nagsisimula ang tunay na anyo ng tsokolate. Nagiging parang malapot na syrup ito na tinatawag na chocolate liquor. Kung ang layunin ay gumawa ng cocoa powder, ang liquor ay tinatablan ng alkaline solusyon upang madiliman ang kulay at lumambot ang lasa. Pagkatapos, inaalis dito ang taba, cocoa butter, at ang natirang matigas na bahagi ay binabasag at pinipino upang maging pulbos ng kakao, ang cocoa butter na inalis kanina ay hindi tinatapon, ito ay mahalagang sangkap sa paggawa ng chocolate candy. Hinihalo ito sa chocolate liquor sa prosesong tinatawag na conching na nagbibigay ng makinis na tekstura sa tsokolate. Maaaring dagdagan ng gatas na pulbos, asukal o vanilya, depende sa uri ng tsokolate. Ang prosesong ito ay pinasikat ng Swiss chocolatier na si Daniel Peter noong 1875 nang likhain niya ang milk chocolate gamit ang gatas na pulbos na ginawa ni Henri Nestle. Kapag nakuha na ang tamang lapot, isinasagawa naman ang tempering, ang maingat na pag-init at pagpapalamig ng tsokolate upang magkaroon ito ng pantay na kristal at matamis na snap kapag binasag. Sa wakas, ang tsokolate ay ibinubuhos sa mga hulmahan upang maging mga bar. Sinusuri itong muli upang matiyak na walang bula ng hangin at perpekto ang anyo bago balutin sa foil o papel upang mapanatiling sariwa. Bagamat maliit ang bawat bar, ang industriya ng tsokolate ay kumikita ng humigit kumulang 50 bilyon bawat taon. At oo, sa dami ng ginagawang tsokolate, napakaraming aluminum foil din ang kailangan upang ibalot ang mga ito.